So what's up guys, wala pa, hindi pa naagnas mga kabagtak sa lamok, tingnan nyo. So babae po ito mga kabagtak sa lamok, tingnan nyo. Yan, nasa tubig ang kanyang nitso, ana pasukan ng tubig. Yan o. So yan, tuhod yan mga kabagtak sa lamok. So ito yung takip ng kabaong yan. So napasukan ng tubig mga kabagtak sa lamok. Yung paligid dito yan, tingnan nyo. So ito yung sementeryo. So nakita lang natin to, may nag ano dito, may nagkuha ng patay. So after 5 years. So binuksan ito nang nakita yung katawan ng isang babae hindi pa naagnas. Kawawa mga kabagtak sa lamok. Gatubo ng tubig.
Uno. Dos. Dungan mo, dungan mo.
Uno, dos, ay, tres.
Ay, gayon kay Jumot. Muhutong ko ka
Dos. Ay. Ano ba?
Na,
Arang din na.
Buwa na. Ang buto gini.
Kaya na, lungod ko na.
Okay.
Mabuta sa siso, so pagkakubot.
Uno, dos, ay.
Okay na.
Uno, dos. Okay. Uno, dos. Tagoy.
Asa na?
Babae ni.
Dos.
Di.
Babaw.
Ay, lagi, lagi.
Gi.
Uno, dos, six.
Gi. Gi. Unat, unat yan.
Isa ka, isa sa akin.
Gi. Dos.
Bugatas tabo na.
Wajib, wajib mo kadungan porma.
Ay, ba't pa niyo sabi? Ano sa ba?
Laro kayo. Gi. Dos.
Ay.
Wala isa lagi. Boleh, boleh, boleh. Boleh.
Kusog tubig.
Ah, diri ka?
Ha?
Diri ka.
Dili. Gatubo din.
Kami diri tubig yan. Masudlan dito.
Pira pira ka tuig.
2020.
Ano busy yan?
Go yun.
Lima po ka to eh.
Lima pa di ka to eh. 2020.
Murag kung tao po may siguro na.
Oo, de.
Pa siguro tao ba ni? Bokong na ni.
Ano?
Lugta na na kay nagtubig man. Lugta.
Buwan.
Dire, dire, dire. Kita dire. Sir. Dire, dire boss, dire boss. Ay mo kay mapicture ko. Tanaro ka tanaw ba? Kung tao ka.
Nalata na.
Hmm?
No, nakuan mo na
Tuod na?
Ana
Dubo do.
kani ba?
1942.
Pili
Puro mo ano.
1920.
Ha?
Pero nalata naman yung gamo na.
Pili din? Tay?
Pa, tinta tinta.
Ay, oh, senior na ba? Mura mag-styrofoam.
Oh, murag styrofoam sa.
Mag-styrofoam. Lagi styrofoam na.
Piko ba ti Elia ni Piko.
Tuhod eh.
Do tar yuta ro humo kay no. Bas ba?
Bas na diri ko.
Bas.
Do sa baybayon naman kang taon na.
Yuto sa bas.
Ay balik na ron. Kani ibalik na ibalik.
Pulis. Pulis pa daron. Pulis man pa karon nga. Si Badong Lubong.
Ana na
Pangutana sa side kung kano saya sumpayan.
Kanan sana.
ay giagad namin sa sumpay.
Kay pasaka mo yung kaunon si Iro na na.
Ako naman sir. Nagtago na, bisag pa yun
No. Ah, kuya ko nang basig kanang tiguang sa kanang nagtuski kang lawas ba magliso nag kuan gingana na sa embalmer. Magliso og street.
Tikungkong.
Ah, tikungkong nitagilig tikungkong ba?
Nga mo nakasagaran mga haba ko sa una, mga tikungkong anti.
Sige nagko ano.
Wa may baho.
Ang nabawal ni mo lapok.
Tungod ra sa tubig oh, tubig sigunuan.
Mangutang sa pay kung ibo mga tao
Padlock ng pagsako siya.
Ah, daghang <clears throat> di man kanira yung gikuan, daghan man kayo nga ni.
Tagana. Asa na mo asa na mo arsa?
Padlock mo siya patubang og alsa. Kaya na ba?
Sa
O kung nakita kita ay group tip.
Abi niya kay tuo siguro sa kasakan na ko ron ba.
At kay ito mong kwantik.
Kumpong na ba kayo?
Kumpong kayo ay.
Tingog.
An ba? Tang batso, diretso kursa. Dapat ginagawa oil.
Helmet roll.
Na.